Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself and my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not f***ing likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to
Hello guys, magandang araw sa inyo. So nagbabalik ulit kami dito sa Avida Vere Settings, Vermosa, dito sa Dasmariñas, Cavite. So for this video naman po, uh, balik bike check naman tayo. So ito yung Rigid M T B. Actually ano to eh, uh, updated bike check no, kasi na, na bike check ko na yung dati niyang bisikleta no, ni Idol Edrick Felicidario. Yan. So kung sa mga matagal na sa channel ko, meron na siyang bike check video dati, pero ang dati mong uh, ang dati mong frame, uh, Izumi.
Izumi. Repainted.
Uh, tapos ito, ngayon na, ito yung bagong model ng Sagmit, no?
Apo.
Yan. So i-check natin ngayon itong uh, specs nitong kanyang bagong-bago at makinis na makinis na Rigid M T B. Kaya mag-start na tayo. So Idol Edrick, no, before tayo mag-start, no, tanong muna kita, uh, kailan ka nagpalit ng bagong frame?
Nakaraang buwan lang po.
Ah, nakaraang buwan lang. Ah, bukod sa frame, tingin ko parang maraming pinagbago dito eh. Ano yung mga ibang binago mo dito na pyesa?
Ito lang ko yung mag-crankset tapos itong pedal. Kasi na lost thread yung ano ko I X eight ko nun.
Ah,
Na lost thread.
mm. Bukod dito, galing na sa Izumi.
Apo, lahat.
Yan. So, ano yung reason mo kung bakit ka nagpalit ng frame para sa mga viewers natin?
Ano rin po, nakapag-ipon eh, binigyan na rin ako. Yan, pinalitan ko na para mas ano, gumaan.
Mm. Ah, para mas gumaan, no? So, next question naman. Ah, sa paggamit mo nitong uh, bagong Rigid M T B mo, saan mo narating to so far?
Ano po, sa pinakamalayo pa lang po na ito, ano eh, Antipolo pa lang.
Hmm, Antipolo.
Kasi bago pa lang. Tas lahat puro ano na, mga nanonood karera.
Karera. Sang, sang, sang karera?
Sampaloc.
Ah, sa may Sampaloc. Ah, ah, sa Ahon.
Sa Ahon.
Hmm. So ano, ano yung magiging dream ride mo dito kung sakasakali? Kasi malapit na yung long holiday, no?
Ano po kami, Laguna Loop tapos Nueva.
Nueva Ecija.
Siya.
Saan na sa ano?
Sa Gapan.
Ah, sa Gapan. Ayan yung mga planadong ride ni Idol, no?
Oo.
Ngayong holiday kasi malapit na tayo mag ano, eh, yung ano eh, long holiday, no? Yan, ito nga, ito nga yung general background sa kanyang bagong Rigid M T B. So mag-start muna tayo sa kanyang X C Hardtail Mountain Bike Frame. Yan, ito yung bagong labas na Sagmit, Sagmit Crazy Boost version two point zero na X C Hardtail Mountain Bike Frame. Meron kami dito, meron kami paninda nito mismo sa Bike Bike Bike. Kararating lang nung Wednesday.
Ito kasi natimbang ko da, natimbang ko to kahapon eh. Mahigit one point seven kilograms. Yan. So ito yung uh, parang ito yung kalaban ng Mountain Peak Everest Pro na na bagong model.
Oh, Mountain Peak Everest.
Ito yung parang direct competition ito, no? Kasi parehas lang sila ng halos parehas lang sila ng timbang eh. Konti lang diferensya.
Mas magaan po yung ano, Everest. Mas magaan po yung one point seven.
one point seven din kasama yung tro. Mm. Baka kung mas magaan yung Everest, konting-konti lang. Yun, kasi kasama rin yung thru axle nun eh. Ah, uh, nung tim tinimbang ko, no. Uh, aluminum sixty, dati, sa ano kasi Mountain Peak, aluminum sixty sixty-one, pero ito aluminum uh, sixty sixty-nine naman, no, na triple butted the frame. Then uh, size nito, size medium. Ano yung size medium nito? seventeen din? seventeen pa to? Lagay ko na lang sa screen, no? Sukatin ko na lang to sa shop namin kasi di ko dala yung palukat ko.
Sige.
<laughs> Then ito twenty-niner to, no?
twenty-nine.
Yan, twenty-niner. Then uh, tapered yung head tube. Siyempre, bagong model to. All internal cable routing. Yan, pang B S A threaded na bottom bracket shell. Ano to, pang thirty-one point six?
Ano po? Hindi, mas mataba po. Mas mataba eh.
Ha? Parang mas mataba.
thirty-one point six ba? Check ko lang.
Oo nga, pang...
Teka kayo, ma'am.
Ah, ito kasi... Ah, sige. Ah, lagay ko na lang sa screen, no? Kasi alam ko pang thirty-one point six millimeter diameter na seat post yan. Ah, yun, through axle yung dropout, no? Then ang disc brake caliper mount naman yan is post mount. Next naman, ito kanyang M T B rigid fork. Ito yung sa dati mo, no?
Oo. Lahat yan.
To, hmm, ito yung Toseek. Toseek tapered naman to na narrow stance. Pang ano ulit to? Pang twenty, pang twenty, ayun, twenty-six R suspension corrected na carbon fiber T eight hundred.
twenty-six.
Uh, ilalagay ko na lang sa screen yung crown length at saka yung blade length nito. Uh, external cable routing, quick release on drop out, then ang disc brake caliper mount din naman yan is post mount. Next naman sa kanyang cockpit, ito pa rin ba yun, yung, ano, yung integrated?
Ito, lahat talaga kayo. Ano, Kuya ma'am.
Ah.
Ito lahat yan. Yung Syncros.
Ito pa rin yung dati. Ah. Syncros na integrated M T B handlebar. Ano nga ulit yung lapad nito?
Ano po, six hundred pero pinutulan ko.
Ah, pinutulan mo pa.
Oo.
Ah,
Andun yun sa ano eh, sa YouTube, nakalimutan ko lang eh. Yung pinost mo, yung sukat na ito.
ah, yung dati.
Oo. Yung sukat mo.
Yun, i-ano ko na lang sa screen, no? Then, uh, ano pala yung, ito yung pa rin yung sear.
Yung S I R. Ito pa rin.
Sear na grips, no?
Oo.
Then yung tapered headset naman ni Idol, uh, Mountain Peak na sealed bearings. Then, ito naman kanyang seat clamp, matte na aluminum. Allen bolt type, thirty-four point nine millimeter ang diameter. Yung seat post naman niya. Anong brand ito? Nakalim- Sagmit naman.
Sagmit.
Anong model ito?
Hindi ko po alam, binili ko lang sa ano eh, sa shop.
Nakalimutan ko na eh. Ha?
Nabili ko lang rin sa shop.
Ah, pero ang brand nito, Sagmit, no?
Sagmit.
Na thirty-one point six millimeter ang taba. four hundred, no?
Oo, four hundred yung haba.
Yan, four hundred millimeter ang haba na zero setback, dual bolt clamping system. Next naman yung saddle niya. Yan, parehas kami, no? Iba lang yung pangalan ng brand. Pero yung hubog, isa lang eh. Uh, Balugo. Balugo Eva na May butas sa gitna, uh, malambot and flexible kahit na manipis yung foam. Then carbon railings, no. So far, updated review mo. Anong feel mo dito sa saddle so far?
Sa, ganun pa rin po, magaan pa rin po gamitin.
Mm.
Malambot pa rin. Com-, oh, komportable pa rin.
Comfortable naman pa rin eh, no? Yan, uh, yan yung feedback niya dito sa saddle, no? So proceed naman tayo sa drivetrain. Yun ulit, pambansang drivetrain one by, so wala kayong makikita na front shifter, front derailleur at saka extra chain rings. Mm, yung shifter mo L two A seven na ten speed, no?
L two po.
Then yung kanyang, ito yung bago, no?
Yung Sagmit Revelator.
Kamukha ng Deore, oh.
Oh, ka-, copy po. Copy, copy.
<laughs> Oh?
Mas magaan pa nga yan, eh, Kuya Bob eh. Oo.
Kamukha ng Deore M sixty-one hundred, oh, pati yung chain ring, kap. <laughs>
Sinabi ni ano, sino nga, sa Pops Pro, doon ko binili yan eh, mas magaan yan.
Ayun. Mas magaan. Ano, M sixty-one hundred na M sixty-one hundred na Deore, oh.
Tawa nga dyan, tropa ko. Oh. Copy, copy.
<laughs> Sagmit Revelator three point zero, no, na direct mount. Tapos thirty sixty yung chainring nito, no.
Okay.
Ah, gaano pala kahaba yung crank arm nito? one hundred seventy.
Di ko alam eh, kasi
Nandiyan sa ano, tingnan mo kung meron dyan.
sa kabila.
Ayan, dito, dito, baka nandito yan.
Wala eh.
Wala. Pero tingin ko, ano yan, common yan, one hundred seventy millimeter ang crank arm yan. Then, uh, yun nga, Halotech. Yung bottom bracket ito, Sagmit din.
Sagmit din, kasama niya.
Kasama na, no. Then, uh, ito naman kanyang uh, M T B clipless pedals. Ito yung Sagmit M five oh five ba to? M five oh five o M five twenty? Matagal na ako din nakaano ng
Mata nabili ko lang second hand eh. Di ko sure kung ano.
M five oh five nga.
Ay, oh, M five oh five.
Na M T B clipless pedals. Yung chain,
Ano? Deore, Shimano.
na ilan speed? ten speed.
eleven.
Ah, eleven speed. Okay, ten, uh, ten speed yung shifter mo, eleven speed to. Ito, M forty-one hundred to, no?
Oo, M
Na Shimano Deore na eleven forty-six.
forty-six.
eleven forty-six na ten speed. Then, yung kanyang R D, uh, L two E seven na ten speed, no? So, ito nga yung kanyang drivetrain setup ng kanyang poging M T B. Next naman sa kanyang wheelset, ito yung kanyang gulong, no? Yan, C S T, C S T tires na twenty-nine by two point one na wire bead na X C tire. Ah, yung ano mo, yung rims mo.
Ano, Sagmit Brooklyn.
Ito yung bago.
Yung, oh, kayo ma'am.
Na aluminum double wall thirty-two holes yung rayos mo.
Ragusa.
Ragusa. Then, uh, ito, uh, Hasins Pro seven, no?
Asins Pro.
six poles with three teeth kasi type of free hub body, then seal bearings. Ito rin yung dati, di ba?
Ah, kayo ma'am, yung pareho.
I-check natin yung updated tunog nito kapag naka free wheel. Paka, paikutin natin. Tingnan natin yung updated na tunog nito. Mat alam ko matigas sa spring nito eh.
Pinalitan ko na yung dati, nabasag lahat ng ngipin.
<laughs> Pino na, no?
Oo.
Naging pino na. Eh di malambot na yung spring nito.
Malambot.
Ah, malambot na. Kaya ganyan yung tunog eh. O, ayan guys, yan yung tunog ng kanyang bagong Hasis Pro seven M T B hubs kapag naka-free wheel. Nalasa lang sa kanyang brake set. Shimano M T two oh one, two hundred.
two hundred.
M T two hundred, uh, hydraulic brakes and dual piston. Nilasa lang sa rotors net, uh, rotors. Ano to? Unbranded ba to? O stock na?
Ragusa.
Ragusa, ano? Ano nga ulit yung, ano, yung pangalan? O Ragusa lang.
Rag ah, sa likod to eh.
Yung ano, lagay ko na lang, ano, may ano ba?
Parang Ragusa.
R two hundred yata yun eh. Yun, ah, uh, pero ang branded daw nito is Ragusa na one hundred sixty millimeter ang diameter, harap tsaka likuran, parehas na fixed type and bolt type disc brake rotors. Idol, pahawak lang ha, baka mahanginan. Gaan kasi. Ah, uh, magkano pala yung ano, yung updated total cost nito?
Ano kuya Mab? sixteen plus.
Hmm, sixteen thousand.
Oo.
Ah, uh, pasensya na mga idol ha, hindi ko dala yung timbangan ko <laughs> kasi bigla ang bike check to eh. Ah,
Pero ganun pa rin. Mga sampung kilo mahigit pa rin yan.
ah, may ten kilograms no.
Oo.
Eh bakit ganun? Bakit eh uh, bike parang halos walang nabawas?
Parang wala na bawas. Ang bigat ng ano, drivetrain ko. Yung cogs ang bigat, pati gulong.
Ah, yung mm, gulong tsaka yung rims mo no.
Oo.
Ito kasing Sagmit nito,
Ito, magaan eh.
yun ang magaan eh.
Oo, itong gulong mabigat talaga.
Mm. Tsaka yung ano kasi, yung magaan din yung ano mo, yung crankset mo no.
Oo, crankset. Ito yung nagpabigat, gulong tapos cogs.
Ah, kasi mabigat nga talaga.
Eh, ito pa. Saddlebag pa.
Ah, pero pag walang saddlebag, ilan?
Ano, ganun pa rin. ten pa rin.
Ah, ganun pa rin. Hmm.
Walang nagbabago.
Ayun, ah, ito nga guys, ito nga yung kanyang uh, Sagmit Crazy Boost uh, version two, no? Uh, Rigid M T B ni Idol Edrick Felicidario. Yan guys, no. Ah, uh, so ito na. Uh, nabike check na natin itong uh, Sagmit Crazy Boost V two point zero ni Idol na Edrick, no. So kung meron kayong tanong regarding dito sa kanyang Rigid M T B, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So Idol, mag-shoutout ka na.
Shoutout sa mga tropa ko dyan. Yun lang kayo.
Yo, salamat ulit no sa pag-bike check ng M T B mo.
Salamat kaya.
Yeah guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Don't, don't forget to subscribe. Paki-click na lang yung bell notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.